Hmm, tama na yan. Tama na.
Ah, ganyan kuya, ba't uminom ka na?
Namatay kasi yung alaga niyang butiki eh.
Kuya, ayos lang kuya, pagka nato kuya, maranam dyan oh.
How dare you! Wala akong karapatan para sabihin yun. Si Lizard di lang ang pinakamabuting butiki para sa akin. Siya lang ang butiki ng buhay ko. Cute siya. Cute na butiki.
Ba't naman siya na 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 namatay?
Naapakan kasi niya eh.
Madalas kuya.
Ah, tama na yan. Masama yan sa health mo.
Ano gagawin ko? Saan ako eh?
Alam ko lang gagawin.
Ano?
Magpasyal na lang tayo sa labas. Tara.
Saan tayo pupunta?
Doon sa labas, papasyal kita. Tara.
Uh, ba't, ba't tayo papasyal?
Para malibang ka naman.
Kuya, di ba kasama kuya?
Hindi, huwag ka na sumama. Umuwi ka sa atin. Doon ka na lang. Tara.
Ay, sayang, walang pagkain!
Ayun o, oh, juice naman.
Yayon ko yung juice, gusto ko yung pagkain.
At least yung juice nakaka-refreshing.
Eh, hindi naman nakakabusog yun eh.
Bala ka dyan.
Ate Shay! Ate Shay! Ba't mo ininom yan? Hindi ka pa nga nagpapaalam kay Tito Jepoy!
Lang. Ba't ganun parang umiikot yung mundo?
Oo nga, sabi ni teacher, umiikot na yung mundo, di ba?
Ang sarap ng juice. Thank you, juice.
Ah! Ate Shay! Ate Shay, tumayo ka! Ate Shay! Ate Shay! Ate Shay! Naman Ate Shay, ininom mo kasi!
Tol, papasok ka ba bukas?
Hindi ko alam, ikaw ba?
Hindi ko din alam eh.
Pag pumasok ka, papasok din ako, tol eh.
Sige, wag na tayo pumasok.
Sige, tol.
Ang bigat mo naman, Ate Shay!
Uy, si James ah. James, crush kita.
Uy, Ate Shay, ba't mo naman sinabi yun?
Eh, bakit mo? Ikaw nga crush mo si Sayan eh. Sayan, crush ko daw na Sai Sai ah.
Ate Shay naman eh! Huwag kayo maniwala dito!
Lasing ba si Shane?
Ewan ko dun.
Eh, crush ka niya daw.
Ikaw nga, crush ka ni Sai Sai. Eh.
Ang bigat mo naman, Ate Shane! Ate Shane, tumayo ka na dyan!
Ayoko!
Aso ako! Ayoko nga! Ayoko nga, aso ako! Hindi ka aso, tao ka eh! Ah, aso nga ako! Aray ko!
Saysay, ano ba nangyari sa kanya? Ba't nagkagayan siya?
Di ko alam, may uminom lang siya ng juice!
Ano ba ang Diyos ininom niya?
Di ko alam yung nasa lamesa ni Tito Jepoy! Salamat, Diyos!
Ano ba kasing Diyos ininom niya? Pa paamoy nga. Di naman Diyos to eh. Alak to eh. Amoy mo man.
Ay, amoy maasim eh!
Alak nga, amoy mo ulit. Tingnan mo.
Hindi nga, amoy maasim nga!
Alam ba amoy na alak?
Hindi!
Eh, hindi pa. Tara, tara, buhatin siya. Tara, tara, dali, dali.
Ah.
Bigyan naman ito eh.
Ang nga, bigat! Kanina pa ako eh! Salamat sa Diyos! Salamat sa Diyos mo naman! Bakit ganun? Parang umiikot yung mundo.
Saysay, dandan sa pag-awa kay Shane ha. Baka matumba kayo.
Tito Kulot, baka naman tulungan mo ako ang bigat-bigat ni Ate Shane.
Ang liit lang Shane, ikaw ang laki mo, di mo kayang buhatin.
Ikaw kaya magbuhat, oh.
Uh, uh, uh. Kaya si Shane, te, nalasing te.
Kabata-bata pa lang yan, pinainom niyo na ng alak.
Di ko alam te.
Kala niya po kasi nasty eh. Gusto ko pa ng juice.
Oh, oh.
Oo!
Oh.
Dito nga, Shane! Pasok doon!
Gusto ko pa ng juice.
Matulog!
Gusto ko pa ng juice.
Matulog! Ikaw, Saysay, sa susunod, huwag na kayo sasama kay Tito Jepoy niyo!
Ano, Jepoy? Naka-move on ka na ba?
Hindi! Naka-move on. Paano ako makaka-move on sa tuwing naalala ko si Lizard yung alaga kong butiki? Nalulungkot ako.
Tama na.
Ah! Ay, ba iyak ko?
Oo, ang pangit.
Paano ba dapat?
Dapat kapag umiyak ka, yung gwapo pa rin tignan.
Paano nga, paano? Iyak ba yan? Parang, parang pabebe naman yan eh. Paano ba?
Ka pa rin kapag umiiyak.
<laughs> Ganun ba?
Ang pangit mo pa rin. <laughs> Huwag ka na lang umiyak, parang di pangit.
Ah!
Nakikita ka sa camera eh.
Eh, malungkot ako eh. Namatay yung alaga kong butiki.
Normal lang naman na mawalan ng ano, ng minamahal natin, kahit na hayop or tao, di ba?
Ano? Oo.
Darating din naman sa point na yan.
Eh, kahit na kasi, di ba, ako may kasalanan, naapakan ko siya eh. Ako yung, ako yung pumatay sa kanya eh.
Di mo naman sinasadya eh. Maintindihan naman niya yon, Jepoy. Huwag ka nang malungkot. Bahala ka, mas malulungkot siya kapag nakita ka niya ganyan.
Paano ba itsura ng malungkot na butiki?
Ganyan.
Parang, ay, may nagkukol. Nagkukol mama na Shane.
Mama ni Shane, ano kayang kailangan niya?
Paano kaya siya? Te! Bate!
Anong ginagawa mo, ha?
Ha? Ano?
Ang bata-bata pa ni Shane, pinainom mo na ng alak.
Anong alak? Te, di man, di ko man naman siya pinainom ng alak. Di nga kami uminom ng alak eh. Wala, wala akong alam dyan.
Huwag ka nang magmangmaangan. Ikaw ang dahilan kung bakit nalasing yung anak ko.
Ha?
Kala ko pa naman makapagkatiwalaan ka. Dito, na, dito para sa kanila. Ngayon pala, wala ka naman, ano?
Paano, paano, paano naman ni Shane?
Galit na siya.
Wala naman akong ginawa masama. Tsaka alak, anong alak yun? Di ko naman siya pinainom ng alak eh.
Kaya nga, ang bata-bata pa naman ngayon eh. Bakit naman papainumin?
Stress naman.
Mahal, okay ka lang ba?
Tingin mo, hindi. Ano ba naman kasi, kamamatay lang ni Lizardi. Tapos ngayon may problema na naman. Galit na galit yung mama ni Shane sa akin. Akala niya ako yung painom ng alak sa anak niya. Wala naman akong kasalanan doon eh. Mali-mali ko ba anong ginawa ng batang yun?
Huwag mong alalahanin yun. Wala kang kasalanan, mahal. Kung mag-alala, kakausapin ko bukas yung mama ni Shane.
Siyempre, mabigat talaga sa loob ko eh. Bilang, parang, bilang isang tito, parang feeling ko napaka-irresponsible ko. Ganun, bad influence. Ang bigat sa dito ko.
Mahal, wala kang kasalanan. Magiging okay din ng lahat.
Sana nga. Sana.
O sige na, magpahinga ka na dyan. Uwi na ako, oras na eh.
Ha? Uwi ka?
Oo, oras na eh.
Eh, kala ko pa naman dito ako matutulog.
Huh? Ayoko nga. Sige na, magpahinga ka na dyan. Uwi na ako.
Sige, ingat. Oh, bumalik ka.
Sige na, dito na ako matutulog. Mapilit ka eh.
Ha? Hindi naman kita pinilit ah.
Huwag ka nang maraming satsat. Tara na, matulog na tayo.
Ha?
Oras na.
Hindi naman kita pinilit, di ba?
Matulog na tayo. Oras na. Ang dami mo pang daldal.
Tomorrow.
Ano, okay ka na ba? Naka-move on ka na ba?
Makamove on na ako sa alaga kong butiki. Kaso nga lang naman problema ko kila Shane. Galit yung mama niya.
Oh, sorry po.
Ingat po sila.
Sorry! Para saan?
Sa ginawa po namin mali.
Eh, ang dami yung ginawang mali eh. Saan kayo nag-sorry doon? Sa pagpasok sa bahay ko nang walang paalam? O sa pag-inom ng alak, eh, di nyo alam kung kanino yun. O baka naman, ano, kasi galit sa akin yung mama, niyo, mama mo. Mama mo, galit na galit sa akin kasi akala niya ako yung dahilan kung ba't uminom ka ng alak.
Kaya po kami nandito para mag-sorry. Eto nga po, ah.
Ano yan?
Mama niya?
Baka ano ka mama mo? Wag mo, galit siya sa akin.
Magsasorry po kami.
Galit siya sa akin eh.
Baka gusto ko niyang kausapin.
Last time, di ba galit na galit siya sa akin?
Malay mo.
Di naman nagaring eh. Parang pinipilit niyo lang ata eh.
Hindi po.
Malay mo, wala lang siya signal. Hintayin mo.
Ay, nako. Maling-mali yung ginawa ninyo ha. Huwag niyo na ulitin yun ha. Ha, Shane? Sinasabi ko sa'yo.
Ito na po, narinig na.
Sinabi ko naman sa inyo, di ba dati pa lang masama uminom ng alak. Tapos babata niyo pa, umiinom na kayo. Eh talaga.
Sorry, Jepoy, ah. I-explain na sa akin na lahat ng mga bata ang lahat.
Ah.
Na wala ka naman pong talagang kasalanan. Pasensya na, ah. Dinaan ko agad sa init ng ulo ko.
Ah, okay lang te. Okay lang. Kasi naiintindihan ko naman eh. Kasi nga, di ba, uh, bilang nanay, protective ka lang sa anak mo. Kaya okay lang, huwag na isipin.
Sige, Jepoy, peace na tayo ulit, ah.
Ah, sige.
Sorry ulit.
Sige te, sorry ulit din.
Sorry po ulit, tita.
Huwag niyo nang ulitin yun ha.
Apa!
Ikaw, Sheena, sinasabi ko sa'yo, masamang uminom ng alak, lalo na bata ka pa. Ha? Huwag niyo nang ulitin yun ha.
Apa!
Gusto mong bati na tayo?
Apa!
Babati tayo sa isang kondisyon.
Ano po yung kondisyon?
James, ayan! Dito, lapit kayo. Dito, lapit kayo.
Eh, tito eh!
<laughs> Okay, so maglalaro tayo ngayon, no? Ayan. Ang magkasangga, si James tsaka si... Si Shane! <laughs> Tapos si Sai Sai tsaka si Zion! <laughs> Ano, game na kayo, game na kayo.
Oh, magtabi na kayo.
O, game!
Magtabi na, magtabi na.
O, game!
Sinong mauna sa kanila?
Si James tsaka si ano, si Shane.
Yee!
Wag, wag kayong, wag kayong magreklamo, may kasalanan ka sa akin.
Oo.
Dito na.
Dito na, dito na. Tatali ko na sila, ah.
Eh, tatali na.
Eto na.
Tatali na sila. Eh.
Na, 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 na.
Woo, naniniwala na ako sa forever.
My God.
<laughs> Para fair, dapat makatali na rin kayo ni Zion.
Ito na.
Yeah. <laughs> Oh, tali na, tali na.
Para maigpit kasi, ganito dapat yun, oh. Ganyan, oh.
Niwala na ako sa forever magmula nung nakilala kita.
<laughs> Hoy, kulot, ba't ka kinu- ba't ka kinikilig? Okay, ready na ba kayo?
Opo.
Ulit, ready na ba kayo?
Opo.
Ba't ang hina? Lakasan nyo!
Opo.
Hoy, ready ka na?
Apa.
Ba't ang hina? <laughs> Kinikilig siya. O, game. Ito na yung timer nyo, ha? Timer starts now! Ngun, oy, ulit! Tinawakan! Ulit! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, naglag ulit. Dinashot. Game, game.
Oo, oh, game, game, game. Talon, talon. Ay, <laughs> ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit. Kailangan mo, kailangan matapos sila. One, two, hello. So guys, sila James at Shane ay nakakuha ng one minute and forty-four seconds. Kaya niyo bang talunin yon? Na? Kaya mo? Oh. <laughs> Oh, dito na, dito na. Dito na, dito na. Dito na. Dito na, dito na.
Pwede bang manood na lang ako?
Nakita niyo naman kung anong ginawa nila kanina, no? So, di ko na explain. Gawin niyo na lang. <laughs> Bahala na kayo. Game. Ah! <laughs> One, two, wait lang. Wala pa pala. One, two, three, go! <laughs> Ulit, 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 ulit. Di na shoot, ulit. Ulit, di na shoot. Niklig naman ako. Oh, game. Oh, maghahawakan na. Walang hawak. Ito yung oras nila, guys. Ah, ah. Dahan-dahan lang kasi. Baba nyo, baba nyo. Baba, kaya niyan, kaya niyan. Dahan-dahan lang. Yumuko talaga kayo para di kayo mahirapan. Sai, huwag mo hawakan, Sai. Oh, game. Kaya niyan, kaya niyan. Dahan-dahan, dahan-dahan baba. Dahan-dahan. Yuko kayo. Yuko, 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 yuko. Ayan! Oh, game. Talon. One, two, three. Oh, yun na. Ah, ah, <laughs> ulit, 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 ulit. One, two, three.
Darling, I will be loving you till we're seventy.
Kanina, sila Shane tsaka si James naka one minute and forty-four seconds.
forty-four seconds.
At sila Saysay naman at si Sayan ay nakakuha ng one minute and three seconds! Walang panalo! <laughs> Anong price nila?
Ang price nila ay sandwich and burger.
Ano yan, burger? <laughs> Ano, saan mo siya burger? Gami.
Gami.
Sige na, bigyan mo sa kanila.
Siyempre, kahit na hindi na nanalo sila Shane tsaka James, meron
Wow, sana all.
Kuya, kuya!
Oh.
Meron akong ano kuya, kinuha ano kuya, buto kuya para sa'yo.
Ah, ano? Ki, ma, ma, ano sa'yo, ano sa'yo mo? Medyo na, nandito na rin ako sa'yo, ano?
Meron akong ano kuya, kinuha buto kuya para sa'yo, tignan mo.
Ah, butike. Mabait ba yan?
Oo, mabait yan, di manangkat eh.
Bakit? Nangagat ba yung butike?
Di ko alam.
Hindi ko rin pala alam eh. Pero, salamat ah.
Sige kuya.
Alagaan ko to. Sige, salamat ah.
Sige.
Sige, salamat kulot. Ayos. Haha. Ku! Haha, cute talaga. Cute-cute mong butike. Ay nako, nagmana ka doon sa una kong alagang butike. Si Lizardi, mabait yun.
Ano yan? Bakit may alaga ka ng butiki?
Bakit? Masama ba mag-alaga ng butike?
Saan mo naman galing yan?
Sa kapatid ko, kay Kulot, pinangkuha niya ako, tapos binigay niya sa akin.
O ano namang iba pangalan mo dyan?
Papangalan ko sa kanya, Lizardo!
Lizardo. Ewan ko sa'yo.
Ang cute-cute niya, tingnan mo, oo. Ayun, oh. <laughs> Oh, ay, oh.